Ako nga pala si Wency ng Kabataan Party List NCR. 19 years old ako. At mula nung gumraduate ako ng senior high school ako, kinailangan kong huminto kahit pa gusto-gusto kong i-pursue yung college ko. Dahil sa kahirapan ng buhay at kawalan ng scholarship na nakukuha mula sa gobyerno. Ang kahirapan ko lang kasi sa trabaho ko, ako naman yung malayang pumipili ng schedule ko sa Foodpanda. Yun nga lang, sa sobrang kawalan ko ng pera talaga, napipilitan akong pagdugtungin yung pag-aaral ko at saka pagpu-Foodpanda. Kumbaga, nagtatrabaho ako sa umaga, uuwi ako, bubiyahe ako ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Yung schedule ko sa Foodpanda, alas 7 ng gabi hanggang alas 12 ng madaling araw. Ayun, tapos natutulog na lang ako ng maikling oras kasi may pasok pa ako sa school kinabukasan. Sa 5 oras, 300. Bali, nagiging baon ko na lang, halos nagiging sakto na lang sa pamasahe ko kasi nagbibigay pa ako sa bahay. Kung sana lang may sapat na benepisyo para sa mga estudyanteng mahihirap na tulad ko, hindi sana ako kumakayod ng madaling araw hanggang sa mawawalan ako ng tulog para lang makapagtrabaho, para lang makakumita ng 300 pesos sa isang madaling araw sa pagpu-Foodpanda.